Sige.
Libre sukat yan.
Okay.
Oh.
Oh, dito na tayo.
Ito, yung mga swing arm natin, 500. Tapos yung mga shock natin, 500 din mga boss.
Sino vlogger yan? Sino vlogger yan?
Yan.
Oh. Ito, mga boss. Yan.
500.
500 lang. TMX, STX, TMX. Yan, Rusi.
Rusi, ayan, 125.
Yan, mga gamit niyan.
Ayan, 155, pwede.
Ito, yung mga buo na natin, pinabuo ko na. Para mas madaling makakuha ng ano.
Ayun, no, isasalpak na lang nila, no?
Oo.
Isasalpak na lang nila.
Kasi yung mga naghahanap ng mura lang, yan, pinabuo ko na yan.
Ano pala ito bakal?
Mayroong bakal kasi ginagamit sa mga tricycle.
Oo, pag sa tricycle talaga.
Yung mga tricycle na nagdi-disc brake. Yan oh. Pwede to sa inyo. Yan oh. Oh. Hindi na ako kapa-convert ng ibang ano, papagagawa.
Oo nga.
Ang pares naman yan, binibigay ko lang 3.5.
Baga pag pan-tricycle talaga, bakal talaga siya.
Pares na.
Pero pag pamorma, alam ko alloy na eh, no?
Oo. Alloy lang.
Alloy na, no?
Hmm. Eh, ito, lahat nito mga 150. Oh. Oh, sige, kung ano ma'am, palitan mo na lang.
Diyan tayo.
Ayan. Dito yung mga shock natin ng mga magaganda.
Ayun, no?
Mga boss.
O tara, diyan tayo.
Para tayo nasa Thailand na yan.
Oo nga, parang nga tayo nasa Thailand eh.
<laughs> Ito, yan.
Ayan ah. O, sampulan mo ako ng ano dyan, kung anong pang motor yan mga yan.
Yan. Ito, bossing, pang ano to? NMAX.
NMAX.
Oh, NMAX, binibigay ko lang na ano yan, 2,000.
O, 2,000. Shop pang NMAX.
Pag subscriber natin, binibigay ko ng 1.8 yan, mga bossing, binabawasan ko ng 200 yan.
Ayun, oh, may discount pa. Ito.
Ayan. Ito, binibigay ko 1,000.
Oh, 1,000.
Honda Beat, pwede yan.
Oh, Honda Beat.
Mio, Click.
Umorma, oh.
Yan, pwede yan, mga boss.
Ayun, oh.
Pero mga dalawahan, hindi pwede sa ano. Kasi ang spring niyan, payat, malambot.
Okay.
Yan. Yung mga ganyan, Mio, Click, Click.
O, dito tayo. Ayun, oh.
Iba-iba presyo.
Iba-iba. Iba-iba, pang iba-iba na talaga to. Kumbaga, para ka na talagang nasa Thailand dito kasi mamimili ka na lang, no? O, dito naman tayo. O, may nakita ko.
Pili na kayo, iba-iba.
May ano ka na, parang oh, this.
Ito yung mga disc natin. Yung mga big disc ng mga nag-ano ng ano, nagmo-motor show.
Oo.
Pang Malaysian. Ito maganda points niyan sa Malaysian. Malaki, big disc.
Mura ko lang binibenta yan.
So magkano yan?
900 na lang yan.
Yung malaki.
900.
Etong sumunod.
Oh. Bigay kahit ano, kahit 800 na.
Yun. Pang anong motor ulit, boss?
Pang sniper.
Sniper.
Yung isa NMAX.
Yung isa NMAX.
Ay, wala pa pong pang Honda Beat yan ito.
Ayun, oh.
Ganito, wala pa. Naubos na. Ito, pang ano naman to, Mio.
Ayun, ang Mio, guys, oh. Ganda, oh.
Oh, bigay ko lang ano, 800 na lang. Yan, babawasan na natin. Kasi ano na, paubos na. Dito lang nung nakaraang linggo, napakarami talaga. Dikit-dikit yan.
Oh.
Puno yung ano. Ayun, marami nang nabawas. Pero huwag kayong mag-alala, yung mga suki natin, meron pa tayo doon.
Oo nga, alam ko may nakatambak ka pa ron, eh, no?
Bubuksan pa tayo doon. May tinatago pa tayong ano, sekreto doon.
Eh, <laughs> sikreto. May nakataklob pa, no?
Oh, may tinatago pa tayo doon.
Ayun, oh. Ayun, yung mga upuan natin dyan, Boss Donald. Di, ano mo na rin yan.
Ayun, meron magagahanap ng upuan ng Novo. Meron tayo.
Ayun, oh, Novo.
Ayan, Mio Sporty M3. Yung pula, M3.
Oh, M3 daw yung pula.
Ayan, yung blue.
Ah, saan na nakalagay yung mga LED?
Blue, taka red.
Ayun.
Black. Ayun, M3 yun.
Hindi kasama yung aso, ha. Baka mamaya, eh, ibahin niyo yung aso.
<laughs> Ito, alaga ko.
Oh, ayan, oh, alaga ni Boss.
Oh. Bantay sa gold bolts yan, mga boss.
Ayan, oh, pag kumuha, makakagat.
Ah, pag ano, kukuha ka ng gold bolts. Ayun, oh.
<laughs> Oo nga, ano. Ayan, oh.
Bantay sa gold bolts yan.
Ay, pusit, nandun na naman.
Oh.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ah, dito tayo.
Bumalik na naman. Bawal daw kumuha.
Rampa mo na rin yung mga gulong natin dito.
Yung mga gulong natin, mura lang, mga boss. Ay, yung presyo natin, mura lang, oh.
Eto, nandito na. So,
Yung tubeless natin, mura lang, mga boss.
paliwanag natin sa kanila, Boss Donald.
Ah, ito yung mga tube type ng mga 17, 4590, 340 lang, 5100, 390, 680 naman yung ano, 6080, 380, 7090, 420. Ayan, mura lang po yan. Ito yung mga pan-tricycle naman, oh.
Ayun, oh.
275, 700, 300, 470, 790.
Ayun, oh.
Magkano ito, boss?
Yung ganyan, 1,000 na lang.
So, 1,000 na lang yan, oh.
Boss, wala na ba ito bawas, boss?
Oh, 900.
Oh.
Boss, pero pwede 800 to.
Ah, hindi kaya. 900 lang.
Oh, 900 lang daw.
Oo.
Pero maganda na.
Murang-mura na yan, oh.
Ayan, oh. Oh.
Filter Honda Beat.
Filter. Sa loob dito.
Bibigyan ni Sir yan.
Loob.
Oh.
Ah, 800 bibigyan na ni sir, oh.
Hindi kaya. 900 ko bibigay.
So, 900 daw.
Oh, may tawa no, oh.
Para meron pa naman ako.
Naka-vlog tayo sir.
Ganda, oh. Ang ganda, mga tol, oh. Sulit ka na sa 900 nito.
900, pwede na.
Oh, saan tayo, Boss Donald?
Ito, yung mga 14, oh, mga tubeless naman.
Tubeless.
Oh.
Tingnan ko muna, sir, ha.
6090. Oh, 600 lang, oh.
Mm.
Oh, yan lang mga presyo natin.
Oh, ayan, oh.
Pero bakla, ano, pinakamalaking gulong natin, 140/70. 1550 lang mga boss, oh.
1.5.
Ah.
Ayan, oh. Bali pag po.
Pang NMAX, meron tayo mga NMAX.
Yun, pagpunta nyo rito, tingin na lang kayo dito kung anong size.
Oh.
Andito na rin yung presyo.
Oh, nandito na yung mga ano, hindi kayo malilito niyan kasi may size na, may presyo na.
Oh, may presyo na.
Tapos sasabihin nyo na lang sa tawang ko na ikuha ka ng gulong.
Oh. Ayun.
Side mirror. Sobrang dami niya ring side mirror.
Ito, napakarami tayo side mirror. Meron dito, meron sa labas.
Mamimili ka na lang. Mamimili ka na lang talaga.
Yung mga ganitong side mirror na maliliit, 50 pesos.
Patingin, sir.
Yan.
Yan. 50.
50 pesos. Yung malalaki naman, 100, mga ganito.
Ayan, oh.
Ito sa 50, 25 kalahati.
<laughs> Isa lang.
Oh, dito naman, 50 kalahati.
<laughs> 50 kalahati. Isa lang, no?
Oh, isa lang.
Isa lang.
Ah.
Ayan.
Ay, pang ano yan, bossing?
Grabe, oh.
Ay, pang ano?
Sobrang daming tao, mga tol.
Hindi, ano yan? Wave yan.
Ayan, oh. Oh.
Wave yan.
Eto, parang ano ba to sa busina?
Ito, mura lang. 35 lang binibenta.
Oh, 35.
Mga taxi, yung may ginagamit sa tricycle.
Oh.
Ayan. Mura lang, 35, tatlo sandang binibigay niya.
Ayan, no. Eto.
Ito yung mga hub natin, ng Mio.
Ayan, hub. Ang Mio.
600 likod.
Oh.
Tapos, ang harap naman itong pang Mio na to, 350.
Ah.
Ito, 600 din. Pang TMX, mga pang tricycle. 600 din ang isa.
Ganda na ng itsura, no. Ganda, oh.
Yan.
600 na lang isa.
Mas makakatipid kayo pag pumunta kayo rito kasi ito, mahal to sa iba. Sa akin, 600 ko lang binibigay. Ang presyuhan niyan sa ano, sa mga shop, 1.5.
1.5.
Pero dito, 600.
Pero dito, 600 na lang.
Napakalayo sa mga bossing, hit guard ng ano, ng click.
<laughs> Ayan, need guard. Ngayon ko lang nakita to, eh.
Ito, pang click to mga boss.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Yan. Hit guard ng click.
Sakto, nabasag na yung ganyan ko, ah.
Carbon yan mga bossing.
Ayan, oh. Carbon na yan, Lodi. Oh.
250. 250 isa. 200 naman pag marami kukunin mo. 200. Wholesale, anim naman pataas ng mga wholesale.
Oh. Okay, ah. Naka-carbon type ka na.
Pero pag isa lang naman kukunin nyo, 250.
Yun. Pare-parehas na yan pang ano, pang click yan lahat.
Pang-click na to, bossing. Yun nakuha ko lahat. Oh.
Ah, pang click na lahat. So, marami siyang stock na ito, mga tol. Ayan, oh. Ayan, oh. Kung gusto mong carbon yung nasa may tambucho mo, pumunta ka na dito.
Ayan. So, ano, mura lang.
Dito tayo sa may ilaw, yung mga signal light.
Napakarami natin. Yung mga signal light natin, mga boss.
Oh, combo na natin to para ano. Ayan, oh.
Ito yung mga signal light natin, mga boss. Puro sandaan yan, mga bossing. Brand new po yan.
Ayan, oh. Ano-anong motor yan, Boss Donald?
Pang City 100, Barako, Badja, XRM. Meron po rito. Mga Rusi, Rakal. Lahat ng ano, ng klase ng motor. Sa mga di, ano, signal light na nakalabas.
Ayun, oh. Grabe, oh. Yung mga sira na yung signal light dyan, oh. Pumunta na kayo dito.
100 lang.
Magkano naman yung presyo nito?
100 lang yan, bossing.
Anong klase? Lahat na?
Lahat na, isang size ko na, isang presyo ko na lang yan lahat.
Ayun, oh, hanggang dito lang daw, hanggang dito. Yan, simula dyan sa mahaba na yan, hanggang dito palabas.
Basta ano yan, pares-pares na bentahan.
Yan, 100.
Pang-click na disc. Ito, ito, baka meron.
Ayun.
Ay, wala na.
Yung ano, tangke.
Kasi nandun, mga pang-Mio yun.
Yung tangke, iyan na rin natin yung tangke.
Yung tangke, ano lang, 1.5 tumibigay.
Ayan, pang anong motor yan?
Brand new yan, mga boss. Ay, wala akong ganyan.
Ito yung mga boss, oh. Ito yung TMX.
Ayan, pakita natin sa kanila. Aldrin Vlog po.
Ayun, oh.
Ayan.
CG125. Pang ano siya, TMX 125 mga boss, oh.
Ayan, oh. Sa mga naghahanap ng tangke dyan, pang TMX. Ayan, oh.
Brand new po yan, oh.
Brand new.
Nakabalot pa yan, oh.
Magkano yan, boss?
So, bibigay ko lang 1.5 yan.
1.5, mura, oh. Pakita natin.
May free ano, may free isang litrong gasolina.
Oh. Oh, may libre pa daw na isang litrong gasolina. Ayan, oh. Grabe.
Ayan, oh. Brand new yan, walang damage yan, oh.
Oh, napakakinis. Oh.
Ayan, napakaganda.
Napakakinis. Oh.
Pero meron pa tayo niyan, may darating pa tayo niyan. Hindi natatapos yung ano natin.
Stock, no?
Tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy hanggang mapuno na yung mga gandun.
Ah. Wala yata hanggang doon sa dulo.
<laughs> Hanggang sa dulo. Ayan. Oh, yung mga ano dyan, oh, mga naghahanap ng pyesa na mura, puntahan nyo na to, puntahan nyo na dito.
NMAX. Ay, Aerox lang yata ito isa. Aerox lang.
Ayan.
Boss Donald, meron kang gulong na, ano? 11 by 90 by 12.
12, meron tayong 12 na gulong.
Ano na
1190 sa akin eh. 1190 by 12.
sa flat seat natin, boss.
Pang NMAX yan.
Mga flat seat natin, 1.5 ko bibigay lahat yun, oh.
Sige, turo mo na yung ano natin, flat seat natin.
Eh, ano ba? Yung pang-click, nakuha na. Ito, Aerox, oh.
Gratis. Ayun, Aerox.
Ayan, mga Mio.
Pang NMAX, pang NMAX. Meron?
Wala pa tayong grabis, boss. Baka ano, baka makakuha tayo sunod. I-update na lang natin sa vlog niya, boss.
Ayun.
One. Dito natin, dito.
Ayun.
Paano po sa tawag ko kung meron pa. Ayun, napakarami natin mga shock, mga boss, ito.
Oh, dito meron pa dito.
Ito, di pala ayos yan. Puro shock yan, mga boss, oh. Yan.
Ayun, oh.
Yan, mga XRM, Wing.
Part to part na tong upload natin, mga tol.
Yan. TMX yan, mga boss, oh. Yung mga naghahanap ng TMX, kasi madaling masira itong ano, sa tagal nilang ano. Oh, mura ko lang bebenta yan, 1,000 lang, oh.
Oh, 1,000.
Pa ito, pares naman to.
Ah.
Hindi siya isa lang.
Pag isa lang.
Oh, pag isa lang, bibili tayo 500.
<laughs>
Oh, kalahati.
Kalahati.
Oh, ito, 1,000, brand new na.
Kaya brand nyo na.
Oh, eh, kung gusto nyo hindi mapalitan yung ganito nyo, kunin nyo lang to. Pwede naman yun eh. Tapos bili ka na lang ulit oil seal.
Para saan yan, bossing?
Ito, 1155 yun, oh, TMX. Oh.
Sniper meron.
Sniper, wala pa. Naubos na yung pang sniper natin, pero binenta ko yung 1,000 lang. Para ng sniper.
Ayan.
Oo.
Ito, ito mo, branded yung ano natin, oh. Oh.
Excuse me, sir.
Oh, nasa Burautan lang, oh.
Oo nga, no.
Oh.
Ayan, oh. Oh.
Oh. Binibenta ng 1,000 mga boss.
Branded, oh. 1,000 pares.
Ano yan?
Nasa Burautan.
Pwede yata yung sniper 135 lang yun.
Branded yan, oh. Depende siguro sa magko-convert.
Oo, depende.
Ito, marami pa tayong langis yan.
Ang dami, oh.
Yung langis na yan. Ang mga langis ko naman, 250. Lahat ng ano na, 800 ml, saka 1 liter. Puro ano na, 250.
250.
Oo.
Yan, oh. Tayo pa stock ni ano.
Kaya marami tayo gold bolts. Dito may gold bolts pa tayo.
Excuse nga bro. Okay.
Di ba gold bolts yun?
Oh, gold bolts.
Ito, inuunti-unti ko lang ilabas. Kasi, baka anong katin ng walang katin to ng mga buyer.
Ayan, oh. Oo nga, oo nga.
Kasi ang buyer walang control eh.
Hindi, pakita lang tayo ng ano.
Yan.
Ayan, oh.
Marami yan.
Kung anong size.
Oh.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Saka yan, 20 pesos lang isang piraso.
Oh, 20 pesos lang daw isang peraso.
Marami yan, oh.
Paano bilihan ito? Naka, ano, pack o...
Pwede silang bumili ng ganitong nakapack. Bibilangin na lang natin ulit. Kukwentahin natin sa 20 pesos ang isa.
Okay, okay.
Ganun.
Pero talaga, nakapick siya sa ano, isang peraso, 20 pesos.
20, oh.
Ayun. Ayun, oh.
Kahit marami silang kunin, meron tayo niyan. May supply tayo niyan. May darating pa tayo niyan.
Ayun, may tambuchos. Turo mo na lang yan.
Ito yung mga tambucho, ano to?
Ang ano yan?
NMAX, Aerox. Yan. Binibenta ko lang ano yan, 1.8 na lang.
1.8.
Yan. Ito, hub ng ano.
Tambucho.
Di ko ano kung Aerox to, NMAX. Di ko ma-sure.
Yan. So, magkano naman yan?
Binibenta ko lang to, 2.5 lang.
O, 2.5.
Alloy yan, oh.
Ang alloy na.
Oh, yung mga nagre-rim set na ano, sa NMAX, Aerox. Oh.
Ayan, oh.
Mura lang yan.
Ayan. Ayan ah, ang dami ng ano, nilibot na tayo ni Boss Donald. Baka kulang pa kayo. Baka mamaya
Dito, sa kabila natin siya, pwede mo pa kayo.
may magpi-PM na naman. Pudpud na yung utak ko sa kakasagot ng ano nila eh.
Diyan, ano, mga nagtatanong ng location natin, mga boss.
Ayun, tanong location.
Ang location natin ay Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Ayan.
Spark plug to, stroke to. Parang meron yan dyan sa ilalim dyan, may nakikita ko. Mura lang yan, 50 pesos lang.
Oo nga, kaya
So, dito na tayo sa mga accessories. Ayan. Oh.
Ito mga ano natin, oh.
Ito, ayan.
Mga shifter natin.
Shifter.
Yan, 1.5 lang yan, mga boss. Oh. Boss, full shifter ng ano yan, oh. Ng Raider, 150, mga boss, oh. Ayan, oh.
Ayan, oh.
Binibenta ko lang to, 1.5, mga boss. Oh, Raider, 150. Pwede pang F5, pwede pang carb.
Ayan, oh.
1.5 lang, isang set na.
1.5 isang set na.
Ayan, 800 pare.
Ito, boss.
Eto, pwede naman to, sniper.
Ano? Ay, wala na.
Ayun oh, sniper, pang sniper.
Sniper, 150.
O, magkano yan, boss?
Oh, 1.5 din mga boss. Isang presyo na lang.
Ayun, isang presyo na lang.
Katulad ng Raider.
Ayaw nyo na mahirapan mag-isip, mga boss. 1.5 na, pinarehas na.
Oh, 1.5 lang. Oh. Ito, 1.5 din oh. Pang Raider din, FI.
Ayan, no?
Half shifter, wala pa. Nandun ko nakita. Pero i-assemble pa namin yun. Lalabas namin. Meron dyan, may mga nakakot ako ng half shifter. Ano boss, magkano? Kaya, ano lang yan. 480. Pang-teme. Ay, wala na. Mura na yan.
O, dito na tayo.
Ito. Ayan. Ito ang una kong shop, mga boss. Yan. Yan ang una kong shop.
Puno rin dito, no? Grabe.
Karerahan, puno rin yan. Kargado niya.
Puno din, eh.
<laughs>
Oh. Pag pumasok ka, nakabitin na eh. Pakita natin yung mga nakabitin. Ayan, no? May mga ilaw sa likod, yung mga, ang tawag dyan, boss?
Mga taillight.
Oh, daylight sa, ayan, headlight.
Taillight, headlight, tampalodo, manibela.
Paglabas?
Ito yung kompleto.
Ayan, no?
Ano. Yung mga ano, iba't ibang klaseng pyesa.
Ayan, no?
Oh.
Kumpleto na. Oh, may mga langis na din. Battery.
Ito yung kinumpleto ko noon eh. Mga battery,
Ayan, no, battery.
yung mga tools meron din.
Oh. Oh, kumpleto na. Pagpunta mo nga rito, pag may budget ka, nandito na lahat. Oh. At huwag kayong mag-alala mga tol dahil talagang meron discount dito sa ano, Burautan ni Boss Donald.
Kaya babawasan natin. Basta sa akin lang ito.
Rumekta lang kayo sa kanya. Ayan, oh, mga brake pad, no?
Oh, yung mga brake pad na to.
Ayan, yung mga brake pad na rin.
Ito, yung mga gandang klaseng brake pad.
Ayan.
Ito, branded yun. Oh.
Ayan, no?
GPC. Meron din yung mga ano, yung mga Honda, yan, mga branded yan. Saka mga bola.
Oh, bola. Ayan. Sa mahilig magpatakbo ng mabilis dyan, no?
Ah, yan.
Mga bola.
Maganda klase isa.
To, sa mga Yamaha, ayan, meron din siya belt.
Paubos na nga yung belt ko kasi mura ko lang binibenta yung belt.
Ayan. So, ano, magkano yung ano, sampulan mo naman sila ng presyo ng
Yung mga ano, pang Mio Sporty, 680. Tapos M3, 680 din. Pang NMAX, 700, gano'n.
ayan.
Mura na yun. Saka yung mga ano, yung original talaga.
Okay, so
Pero nakukuha rin na ano, medyo mataas, 1,000 medyo.
tara. Boss Donald.
Yan, ano ba? Ay, ito, tanong natin itong tindera ko.
Labas tayo. Dito na, turo mo yung shop mo dito sa kanila para mas malinawan sila.
Sige, boss. Asawa natin.
Tama natin, turo mo yung Emma Town at kasan yung banda.
Ah. <laughs> Oh.
Hello mga boss, ito yung aking shop mga boss. Ito yung pangalan niya sa gilid mga bossing. Ayan. Yan, Donald Marlin Motorcycle Parts.
Ayan, oh.
Ito yung shop ko na ang katabi niyan Burautan mga bossing.
So, saan ano to? Saan banda matatagpuan? Saan dito sa ano?
Ang location niya, bossing, Emma Town Center. Kung makikita niyo yung Emma Town na ano, na, yung logo ng Emma Town.
Ayan. Sa may Mercury. Ayan. Ay, may logo.
Yung sa dulo, may logo ng Emma.
Okay, okay.
Yun. Yun lang susundan nyo, tapos yung mga ano natin, mga katapat natin, Mercury, Chowking, Jollibee. Yun lang ang pinaka ano natin, pinaka landmark natin.
Oh, ayan. So, yeah.
Tapos to, yung tangke.
Ayan. So, invite mo na sila, boss. Bago matapos tong vlog natin.
Oh. Yung mga nagtatanong palagi ito, di nawawala-wala kung saan yung location natin. Dito na po yung location natin. Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Yung po ang search nyo sa Waze, hindi po kayo maliligaw mga bossing. Tingnan nyo lang yung ano, landmark natin. Papasok po kayo sa gwardiya doon, sa may gate. Tapos yung makikita nyo, Jollibee, Chowking, Mercury Drug.
Ayan. Ayan.
Sa tapat po nun, ito na yung motorcycle parts niya na, mga bossing.
Okay. I-ano natin sila papunta doon kasi yung una ko to. Yan. So, papunta tayo ngayon kung saan yung talagang tindahan ni Boss Donald. So, ayan, kaparte yan na ito eh.
Ayan mga boss, oh, ayan.
Ayan, oh.
Ay, yung ano natin, yung makikita nyo sa tapat ng Burautan. Ayan, dami ano ngayon, oh. Dami namimili, oh.
Oo nga, oh.
Dami yan, dami, oh. Ayan, ito yung makikita nyo sa tapat ng Burautan mga bossing, yung logo na yan. Burautan ni Boss Donald sa Emma Town Center.
Boss Donald, no? Yun.
Yun din pa i-search nyo sa ano, sa Waze.
Yung burautan ni Boss Donald.
Yan po, pwede rin yan. Oh. Dito rin ang ano niyan, ang pin location, mga boss.
Okay, okay. So, ang dami talaga namimili.
Dami namimili mga bossing.
No?
Huwag kayo muna kapili, nakahilero. Dami.
Grabe, oh. Dito lang sa loob, ang dami ng motor, eh, oh.
Boss, ayan.
Ayan, oh.
Ang iba, ibang nakahanap buhay, titinda natin. Para makatinda sila.
Ayan, oh. So, ang dami pang top box dito, mga tol. Ayan, oh.
Saka yung mga ibang manininda, pwede rin kayo magtinda dyan.
Ayun, oh.
Tulad nito, pinayagan natin.
Oh. Ayan.
Ito mga box natin, meron tayong mga 1,000, ganito. 1,000 yung malaki. Yung mga ano naman, 700.
So, ayan. Yeah.
Yung maliit.
So, ayan na, kinlear na ni Boss Donald yung location niya. Ipipin nyo lang yung, ayan na, burautan ni Boss Donald sa Emma Town, May Kawayan.
Yan mga bossing.
So, ayun, ayun.
Marami pa tayong pyesa bubuksan. Marami po yan, ayan. Kung makikita nyo yung nakatalukbong na yan.
Oh.
Puro pyesa po yan mga bossing.
Ayan, oh. Siguradong bibigyan kayo ni Boss Donald ng magandang presyo, no?
May discount po yan, bossing.
Ayan.
Basta lagi kayo nakasubscribe.
Yun. Tsaka nakapollow sa page niya. Yun.
Ayan mga bossing.
Ano ba yung page mo, Boss Donald, para makita nila?
Ang page ko yung ano, Donald Marlin Motorcycle Parts.
Yun. Ilalagay din natin yun dito para direkta na sila sa'yo Mag-message. So,
Saka yung aking TikTok account na Puro Otami Boss Donald.
yun, oo nga pala, nagtitik. Oo, mas maraming followers sa akin pa sa TikTok. Si Boss Donald. Ganyan siya ka-popular ngayon dito sa Meycauayan dahil nga sa sobrang mura ng mga pyesa niya.
Ay, mga bossing.
So, yun, Boss Donald, salamat sa interview ha. Salamat.
Hanggang sa muli, bossing.
Yun. Yun.
Update kayo sa mga pyesa na dumarating natin, mga bossing.
Yun.
Maraming salamat po at lagi mag-iingat sa pagdadrive, mga bossing.
Yun. Let's go! So, yun mga tol, kung naghahanap naman kayo ng mga side mirror. So, marami na siyang stock ngayon na side mirror. Naka-separate na kasi siya ngayon. Eh. Ayan oh. At syempre, marami rin siyang stock na shock. Pero mamaya tatanungin natin si Boss Donald kung ano yung mga shock na pwede nating may repair sa